Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. Yes po, magandang araw po, pero medyo madilim kung napansin niyo po guys. Ah, maulan po ngayon sa Japan. So, napansin niyo guys, ayan, yung boses ni Kindness medyo paos. So, ah, napansin niyo po, may ilang araw ako hindi po ako nakapag-upload uh, ng videos and then hirap din ako sa pagva-vlog. Hindi lang po dahil sa uh, may karamdaman tayo, yan po. So, nag, medyo nag-rest ako sa pag Uh, upload or pag-i-edit dahil hindi ko po talaga kaya yung oras ko po. Uh, una-una po, uh, nag, uh, yung trabaho ni Kindness is may nabago lang po ng konti kasi nag, dati two hours lang po yung overtime ko. Ngayon, naging three hours po siya. Yan. Pero hindi naman po yan dire-diretso ngayon guys. Last week lang po nangyari yun. Dahil may hinahabol po kami na uh, mga order po. Ayan. So, yung production natin kailangan makuha sa ganyang oras at may deliver po. So, walang choice si Kindness. Kaya, uh, kaya naman po. Kaya lang, ang nangyari po kasi is, uh, tinamaan din po ako ng uh, trangkaso dahil ganito po talaga si Kindness guys kapag nagbabago po yung klima sa Japan. Nagiging ganito yung boses ko, tapos parang nag-aano yung katawan ko, parang nag-a-adjust din siya sa pabago-bago po na klima. Ayan, so katulad po nito guys, nagsisimula na po kasi ang taglamig sa Japan. So napakahirap po talaga ng uh, nasa bansa tayo na pabago-bago po yung klima guys. And then may mga trabaho tayo, ayan. And then uh, lalo na at medyo naging napahaba po yung overtime natin. And then nasundan pa ng dire-diretsong Sabado si Kindness. So thankful ako dahil wala kaming pasok ngayon ng Sabado. Kung sakali man na meron din ngayon, mukhang hindi na rin po ako papasok. Ayan. So, uh, yun nga lang po guys, at kailangan lang po talaga na uh, pumasok ni Kindness kasi nung simula nung Monday, kung napansin niyo po ng, sa mga nakapagsubaybay po ng mga na-upload ko, uh, simula nung Monday, Tuesday, nakapag-upload pa si Kindness. Pero kung napansin niyo po guys, hindi na po sunod-sunod ang upload ko. Yung kumbaga, uh, paisa-isa dahil hirap na po ako ngayon. Na, na, nahirapan ako doon sa editing po. And then, buti na nga lang hindi po mahaba yung mga videos ko po noon. Ayan. Tapos, yung katulad po yan guys, pag nag-i-edit po ako, minsan, dapat may, may i-upload ako. Yan, another upload pa po sana ng mga ilang araw.
Ang nangyari is, hindi ko po talaga siya kaya na mag-edit ako kasi yung gamot po dito sa Japan, so uh, nakakaantok po talaga siya. Pipikit talaga yung mata ko guys. Hindi ko hindi ako makapag-edit ng ano, concentrate kasi nga po um, naka, yung gamot nila dito talagang i-rest po yung body nyo po. Okay? So, yun guys. Unang-una, i-share ko lang po sa inyo. Katulad po ni Kindness, kasi alam ko na po talaga guys kapag nagbabago po yung klima sa Japan, nalaman ko na po guys yung katawan ko mag-a-adjust na naman po. So, ito yung mga i-share ko po sa inyo guys na uh, katulad po nito, nagampanan ko pa rin yung trabaho ko. Hindi talaga ako nakapag-absent sa work. And then, especially, wala po akong lagnat. Yun, yun ang maganda kasi hindi ako nagkalagnat. Although nagkatrangkaso ako sa ilong, ayan yung nalamunan ko. Dahil, uh, ang ginawa ko po kasi is, kapag, yun po guys, uh, isa sa mga i-share ko po, kapag may naramdaman po tayo na kahit konti lang, na alam natin na mapapunta talaga sa trangkaso, wag na po nating hintayin na lalala. Ayan. So, ang ginawa ni Kindness, bumili agad ako ng gamot. Ayan. Dahil nga po, nakaready na tayo niyan guys. Alam na po natin yung mag-adjust talaga tayo sa klima dito sa Japan. So, bumili po ako agad ng gamot. Tapos, medyo maramdaman ko na yung lalamunan ko. Ayan. So, kompleto naman po yung gamot na tinitake natin guys. Para sa kung sakaling ubuhin tayo, meron na po dyan si Kindness. Ready na po yan. Kasi, uh, kapag hindi po natin kasi ginamot guys, kumbaga hintayin pa natin nalala, mas mahihirapan na po tayong uh, mag-healed agad. Ayan. So, katulad po nito, alright, nakapag-vlog na si Kindness. Although, uh, yung boses ko, medyo ano talaga siya, paos. Ayan. So, nahirapan ako just kahit mag, ano, yung mag-voice over po. So, nahirapan ako kasi nga yung boses ko, medyo ano, paos. Ayan. So, ito po yung sinishare po ni Kindness. Ito yung mga dahilan na kapag, na hindi ako nakapag-vlog, nakapag-upload ng mga ilang araw. So, need ko po ng rest and then napahaba yung po yung oras ng trabaho ko po sa overtime. Yan, so ang alis ko po is, share ko lang po sa inyo guys, madilim pa kasi nga malamig ko po sa Japan. So, instead na seven P M po yung uwian ko, kapag nag three hours ako, eight P M. Hindi po guys, ganun pa rin, seven P M pa rin yung uwian ko. Pero yung pasok ng trabaho ko, yung start ko po, yun po ang maaga po si Kindness. So, gumigising na po ako guys ng alas kwatro po ng madaling araw dahil kailangan mga five fifty nakaalis na po ako dito sa bahay. Alright, ayan po. So, buti na lang, hindi na rin po kasi ngayon nagbabaon si Kindness na hindi na po kami, hindi na po ako nagano guys yun sa mga lunchbox ko, hindi na, dahil mismo doon na po ako guys sa, uh, sa sa company namin, ayan po. So, medyo kalahati naman po kasi yung bayad ko po yun guys. May discounted po tayo kapag mga shine po sa company or regular employees po. So, at isa pa, naisip ko rin po kasi nga po, uh, marami pong, sa pagkain kasi sa Japan guys, tulad ng sinabi ko noon, kunti lang po yung mga karne nila. Madalas, mas marami po ang mga gulay, ayan. So, yun po ang naisip ko. And then, since malamig na rin po kasi yung panahon, may pagkasama po palagi yan na um, parang maliit na sabaw, ayan. Yung tinatawag ng mga miso jiro, ayan. So, why not? Uh, doon na ako, hindi na po na ako, hindi na po ako nagsariling lunchbox ko. Dahil lalo po, maaga na po ang alis ni Kindness. So, yun po guys. So, yun lang naman po. This week is balik back to normal na po yung ano ko, yung schedule ko po sa work. Ayan. And then, nag, na, hindi po ako nakapag-absent. Dahil yan nga po, kailangan natin uminom agad ng gamot. Huwag natin na hintayin pa po na uh, lalala po yung gamot. So, ito po yung sinishare ni Kindness. Medyo napahaba na po yung uh, intro ko. Ito yung sinabi ko lang po talaga sa mga kadahilanan kung bakit hindi ako nakapag-upload. Uh, need lang po talaga ng rest at yung gamot po talaga sa Japan, nakakatulog po talaga tayo. Kaya hirap ako sa editing. Yan po. Okay, so uh, thank you naman po sa mga nanonood guys. Kahit wala pong upload si Kindness, ayan. So alam ko po, may mga nanonood po sa mga nakaraang mga upload na videos ko. Daghang salamat jud sa inyo mga kakain. Thank you jud kaayo. <laughs> Ayan po. At uh, syempre guys, uh, ito po ngayong vlog ko po na ito. Uh, alis po kasi ako. Uh, may uh, may uh, since Sabado po ngayon, so need ko po na konti, mamalengke lang po ng konti. At malapit na rin po kasi yung birthday ng anak ko guys. Ayoko kasi na parang wala akong gagawin. Ayaw na ayaw niya kasi na magluto ako. Pero uh, sana hindi niya ito mapanood agad, no. So may, may prepared lang po ako na konti sa kanya. Ayaw niya kasi guys na maghanda-handa ako. Ayaw niya mahirapan pa ako. And then, iba na po talaga kapag malaki na yung anak natin. Iba na po talaga yung gusto. Ayaw na naman ng mga party. Yan. Mas gusto ko nga <laughs> noon kasi mga kids party, para excited siya. Pero ngayon, ayaw na niya ng handa-handa, guys. Ayan. Iba na yung gusto niya. And then, abangan niyo lang po yun, guys, sa mga susunod na mga ma-upload na videos ko kung saan kami pupunta sa kanyang uh, celebration po. Simpleng celebration po sa kanyang Uh, birthday. Ayan. So guys, ito guys, bago po tayo alis, ayan, dineliver po sa akin. O, di ba? Nag-order si Kindness. Kay kalag-kalag man ron. Di ba? Halloween guys. So dito sa, sa Japan, meron pa rin pong Halloween. So maya-maya is mag-pray din po ako sa altar ko. May altar din po si Kindness dito sa Japan. Yan, lalo na po sa uh, mga yumao po na mamahal natin sa buhay. So may mga ano din po ako guys. And then nag-order ako ng belo-belo, ayan, binignit, diba? So, yan guys. Yes, meron rin po dito. And then, ayoko na kasi magluto guys. Tapos, hindi ako marunong magluto ng ganito, ng mga bilo-belo, ayan.
Kikain lang talaga ako palagi. At syempre, dahil may kalag-kalag man, Halloween ba, eh, may biko tayo, o diba? Sus, may biko pa rin si Kindness, o diba? So, mamaya ko na to kainin guys pag ano, kasi busog pa ako, kaka-lunch ko lang po, and then, sayang yung oras natin. Kailangan na po natin umalis guys para mas marami pa tayong mapuntahan, o diba? <laughs> Mas marami talaga, no? Kaya lang, ang problema po ngayon guys, isa rin po yan sa dahilan na, na ano, hirap ako sa pag-vlog. Ang weather po sa Japan, palaging ulan, may bagyo po. May bagyo po sa Japan ngayon. So, sa ibang party po, medyo malakas. So, yung iba din naman, alam ko po sa mga balita, nanood ako, kawawa din yung mga nasalanta ng bagyo sa atin, sa ibang bansa din po, ayan. So, kawawa po talaga. Okay, so, yun lang po ang mga, uh, mga na-share ngayon ni Kindness, guys. At uh, talis na po tayo. Ayan, mamalengke lang po ako, guys. Konti ano lang po. At please po, samahan niyo naman po ako ngayon sa araw na po na ito. May na to, guys. <laughs> Excited, no? Ayan guys, sa palabas na po tayo. Grabe yung ulan. Nandiyan yung alugbati ni Kindness. Ayan. Lalong nagpapabida guys. Oh, parang ayaw akong lubayan ang alugbati ko, di ba? Oh, palagi ko talaga siyang na-update sa inyo guys. Kaya ganahan man ko ba? Ayan. Okay na po. At ito po yung sitwasyon ngayon. Maulan sa Japan. Buti lang guys, ulan lang po talaga. Yung iba talagang parte dito sa Japan, bagyo po talaga. Okay. Alright, yung mga ibon. Pero bukas, tinignan ko sa weather, maganda naman po. Alright, so alis na tayo guys. Ayan. Wala na, mga tanim ni Kindness guys, wala na yan. Ba, natumba pala yung ano. Buti lang, hindi dito natumba yung ano sa sasakyan natin guys. Oh, yung basketball ring natin. Malakas pala yung hangin kagabi. Hmm. Buti na lang, hindi natumba dito sa kuruma, sa sasakyan natin guys. Okay. Ito yung ano natin guys. At alis na po tayo. Ayan guys. Sinabayan ko lang po yung wiper. <laughs> Ah, ala ka diha. Ah. Abul. Aba, bumilis ah. Ah. Okay. <laughs> Pinagtripan na guys. Walang magawa si Kindness. <laughs> Alright guys, malapit na po tayo.
Alright guys, at nasa loob na po tayo ng Aeon Big. Ayan, so dito sa Aeon Big guys, hindi lang po mga grocery ang mabibili natin. Kumpleto rin po dito. Katulad po nito, yung pinapakita ko po at hinahawakan pa, o diba? So kapag dumadaan ako dito banda guys, talagang matitigil po tayo dito ba parte, okay? Ayan, so tinry ko siya. Ayan po. Kasi uh, maganda siya guys, lalo na kapag ulan kasi mahaba. Ayan. So tinry ko siya guys, and hinawakan ko kung mabigat ba o magaan. So magaan po siya guys, maganda po siyang gamitin. Okay, so dito naman tayo banda guys, libot-libot lang talaga si Kindness. At napakamura lang din po mga binibenta po ng Aeon Big. Ayan, so katulad po dito guys, dahil taglamig na po sa Japan, ayan, ito naman po yung mga display nila, mga pangbahay po na mga tsinelas natin. Ayan, so napaka sarap po yan gamitin guys. Ayan, sarap sa feelings po kapag gamitin natin yan sa paa mismo. Hindi natin may feel po yung lamig, right?
Ayan guys, at uh, nandito na po tayo sa loob ng Aeon Big. So merong buo guys na cabbage, meron din pong kalahati. So mukhang kalahati lang kukunin ni Kindness. Dahil kunti lang naman po ang lulutuin natin. And then yung radish naman may kalahati. And meron ding buo, diba? Kami kailang mga radish guys. Oh. Ayan. Nice kayo ang ilang mga gulay diri. Limpyo na gid siya. Tapos kini siya guys, kapag mahati, kailangan nakabalot po talaga yan. Okay, so kuha muna tayo guys. Then, kuha tayo ng patatas guys. So, malaki yung mga patatas nila. Ito yung mga kanilang mga bombay, oh. Mga onion, meron pa.
Wala na yan.
Yung hinahanap ko yung pang, pang salad. Kuha tayo ng pang, pang salad na ano. Kuha tag lettuce guys. Kay lami ang gulay gyud. Yung masasarap ito na gulay. Wow, ang avocado. Kadagkos lang avocado. Oh. Green na green gid siya. Magwapo ilagnaw ilang avocado. Oh. Ayan, parang gusto kong bumili ah.
Ay, wow. Bili tayo ng kalabasa, guys. Pangpalinaw ng mata. Di siya ukaman eh, oh. Dabong, di ba? Dabong ni. Pipino. Bili tayo ng pipino. Para pang salad ni Kindness. Ito guys, may tatlo, may dalawa. Kasi yung medyo tambok yung dalawa. Maliliit yung tatlo. Ayan. Pero same pa rin. Bili natin guys, kay gwapa-gwapa. Isa. Para pang sabaw-sabaw. Ano to? Radish to? Ah, galing no? <laughs> Durantes Kindness ang gulay eh. Oh, kalami silang ano. May kaki oh. Ano to guys, sa mga hindi pa nakakain ito. Para rin siyang papaya eh. Panlasang papaya po siya. Marami rin siyang grapes. Eh, so kakain na namin ng grapes. Ito, bihira rin kasi ako kumakain ito guys. Para siyang ano, papaya. Ayan. Ito, ito madalas kinakain ni Kindness, yung orange. Or tinatawag sa Japan na mikang. Marami po. May mga sizes po yan. May M, may S, may M. Diba? Galing, no? Yan yung apple. So, magdagdag ako ng isang apple dahil may green na ako na apple doon. Dagdagan ko lang ng isa. Okay. Kasi may gagawin si Kindness eh. Gawa ako ng salad. And then yung saging. Wow! Kadagan sa saging. From Philippines. Alright. Iba-iba po ang klase ng saging. Okay. Dito guys, oh, may mga ano to guys, mga naka-sale. Ayan oh. May ano na, bumaba na yung presyo. Ay, ito oh, bilhin mo oh. Ito gusto ko to. Yan ang gusto ko na orange eh. Ba't mura yan? two fifty-seven oh. Yan ang gusto ko. Ayan. Kumuha ka na ng saging? Meron na. Kumuha na kami guys ng saging. So iba-iba po. May Sumifru, may Dole. Iba-iba po yung ano dito. Halos from, from Philippines po ito. Mga paninda nila na saging.
Sa Japan guys, nakaready na po yung mga cellophane, mga plastic po na gusto natin na ano, bilhin. Halimbawa kasi minsan isang tao lang, ayan, marami silang nilagay oh. Okay, may nakaready na po guys. Kasi hindi naman kasi lahat, ano, marami yung binibili. Madalas isa lang, dalawa. Kaya may nakaready silang mga plastic. Para anytime gusto natin maipatikman-tikman pa isa-isa katulad niyan. May mga ready na silang mga plastic. Okay. Ano to? Ah, sa ano, gulay-gulay. Okay, doon na tayo guys. Yun guys, uh, dito ako ngayon sa mga ham. So, bibili tayo ng isa nito guys. Kasi marami dito, mga klase-klase, mga hotdog po. Bibili tayo ng isa lang dahil kunti naman yung gagawin ni Kindness. Gagawa tayo ng carbonara guys. Para sa kaarawan ng aking unika iha. Ayan, bumili na po ako ng mga ingredients po natin. So, yung expiration niya is November fifteen pa po. Okay, so malayo pa po siya guys. May luto ko na po ito bago mag-expire. Mm, daming isda oh. Dami. Wow, kadaghan oh. Mamili lang tayo guys. Ito yung paborito ng asawa ko eh. Mga isdang ganito. Ayaw mo nito? <laughs> Oh, ang dami ano nila ngayon ah. Display ng mga isda. Oh, ayan, mga nahuhuli ni Kindness guys. Mga ganito kalaki oh, binibenta nila oh. Diba? Ito oh. Hindi namin ito inahuli, pinabayaan lang namin. Ang dami nilang isda ngayon, no? Marami silang stock ngayon na isda. Alright guys, andito tayo ngayon sa giniling. Ayan po. So bibili tayo guys ng kunti lang po para guys sa lagay natin sa spaghetti. Ayan, ito. Naka-sale po siya, two hundred seven. Ayan, nag-iisip pa si Kindness. Kasi sa spaghetti lang kasi guys, and then kunti na naman yung lulutuin natin na pang spaghetti po. Okay, ano pa, ano pa? Pwede na kaya ito? Ayan, two hundred twenty-four yen na lang siya. thirty percent yung discount niya. Ayan, para pang spaghetti pababa. Okay na po ito guys. Pwede na po ito.
Okay guys, at uh, kumuha rin po si Kindness ng ano dito mga karne guys kasi nga konting luto lang din po. So kahit pa paano, meron din po tayong pang ulam-ulam para sa kaarawan ng aking anak. Ayan. So ito po guys, sa mga napili namin na mga karne. Ayan, parang iihawin lang po namin. Ayan. So simpleng luto lang po ni Kindness. At higit sa lahat pa guys, mas matipid po kasi tayo yung mismo magluluto kaysa kakain pa sa labas. Alright? Yan po. Gusto ko kasi guys, uh, sa bahay na lang po pag dinner and then nakakapag-relax pa, mas marami pa yung pong pwede natin na maluto sa, kaysa bibili, kakain tayo sa labas, mas marami pa akong magawin luto sa pabayad po natin, di ba? Hanggang, hanggang ano pa to, hanggang magdamag ang kainan. Ang mura lang ng mga tinapay guys, oh. seventy-seven yen. Iba-iba yung ano niya, palaman. Yan. Ito melon.
Ay, kani mani.
Ito peanut butter. Iba-iba yung ano niya palaman. Ito strawberry. Yan, ito ay parang ano yung parang munggo. Munggo yung palaman niya. Dami oh. seventy-seven yen lang po siya. seventy-seven yen lang. Yeah. Mura lang guys, seventy-seven yen. Okay. Kumuha po si Kindness ng, ano kinuha mo? Strawberry.
Peanut and strawberry.
Ah, peanut butter. Okay guys.
Alright guys, uh, tapos na po kami doon sa loob ng Aeon Big. Namalengke lang po talaga si Kindness. And then, kunting ano lang po guys, mga ingredients ko po sa gagawin na lulutuin ni Kindness. At abangan niyo lang po sa mga uh, susunod na ma-upload na videos ko po guys. Kung ano ba yung mga pwede nating uh, ihanda ko po. Napakasimple lang naman po ang luto ni Kindness. Hindi ko po kasi kaya guys magluto ng maramihan talaga. Surrender po talaga ako yun guys. At syempre dahil po medyo malamig ang panahon sa Japan, ayan, bago po ako magpaalam. So ito naman at uh, bumili si Kindness guys ng uh, mainit po ito guys. Hot po siya na uh, corn soup. Ayan. So ito po yung anuhin ko guys. So mamaya sa bahay, titirahin ko na po yung, titirahin talaga no, yung biko at ating uh, bilo-bilo or binignit ba, di ba? So hindi ako pumili ng mga ano-ano dito guys kasi uh, gusto ko yung, excited, excited ako umuwi din. Dahil gusto ko na po matikman yung ating bilo-bilo. Right? Ayan guys. At biko, okay?
Ayan guys, so mga, alam ko po maraming bumabiyahe ngayon dahil nga po uh, Halloween pa po, kalag-kalag po sa atin. Ayan, undas. Ayan po, araw ng undas. So, ingat lang po sa biyahe, sa mga nagbabakasyon. Ayan, ingat lang po kayo guys. And then, yun po. At muli ako na yung magpapaalam sa inyong lahat. Thank you po palagi sa suporta. Sa napakasimpleng vlog ni Kindness, hindi po tayo makagala dahil nga po sa weather po sa Japan at katawan ni Kindness. Alright, ayan po. Maraming maraming salamat po sa iyong panonood. Bye guys!